Gutom na, gutom na yung isda.
Ah.
Binabalikan.
Ah, babaw na. Eh, inulo ko yung bato-bato ko. Eh, patay ah.
Gutom na gutom na yung mga isda. Binabalikan, binabalikan na. Gala. Ganado siya magdila.
Ha?
Si Ruel.
Daw niya?
Ganado na magdila.
Mga
Kumakain ng isda. Ginutom na yung mga isda, Bern. Ginutom na yung mga isda. Oh. Ginutom na yung mga isda, mga ka-fishing. Bali, sunod-sunod na yung kanilang padawi. Ayun, dumaya naman kay JMARK. Oh. Ginutom na talaga yung mga isda. Tuloy-tuloy na ang padawi, mga ka-fishing. Ito, dire-diretso na ang kanilang mga huli. Ang agas bata. Back to JMARK. Bali, dinawihan na naman siya, mga ka-fishing.
Down. Ah, kinagat na ano. Ano, kinain ng tangigi. Kinain ng tanigi yung buntot. At doon, sa harapan mga kapishing. Abali ito, nagsabay si Ruel at Bernie. At ito kay Ruel. Balik na naman tayo kay JMARK.